Hustisya para sa Bayan. Sa isang kapirasong papel ng sinaunang sibika, isusulat ko ang kasaysayan ng Pilipinas, ang Los Filipinos, pagkat tiyak akong wala itong kahalintulad. Lumaban sa mga putok ng bala, itak ang karamay na sandata. Hahanapin mo pa ba ang hustisya? Tinawag tayong mga Indiyo, pero hindi tayo mangmang. Ang nag-aapoy na diwa ang naging simula ng bawat hakbang. Ang rebolusyon ay hindi naging payapa. Nagkaroon ng kaguluhan sa bansang sinilangan. Lihim na umaklas ang kataas-taasang kagalang-galangang katipunan ng mga anak ng bayan. Hindi kasinungalingan ang pagtalon ni Elias sa lawa, maging yaong paghagis ni Isagani ng lampara sa bintana. Hindi maipagkakailang nahahati ang pananaw para sa layuning iisa. Tila si Simon at Ibarra sa ilalim ng bulok na sistema. Marahil nga'y patuloy na inuudyukan ng galit at lihim, na upos na pag-intindi. Sa puso'y nananahan pa rin ang alaalang hindi na nawaksi. Sa sariling bayan kung saan ang rebolusyon ang naging susi. Uusbong ito hanggat may ebolusyon ng pagkamuhi. Sumisigaw ang katapangan kapag nalalamangan. Hindi hadlang ang kawalan kung ito'y para sa pag-ibig sa bayan. Alalahanin mong may tatlong paring martir. Ang Gomburza, sila'y namatay dahil sa paratang ng mga Kastila. Sina Antonio Luna at Andres Bonifacio na pinatay ng kapwa natin Filipino. Katulad ng ipinakita ni Rizal, ang pagiging makabayan ay hindi nasusukat sa pakikipaglaban sa digmaan. Kasaysayang naiguhit sa aklat na ilimbag, nakatatak ang pagtarak at bawat dugo na dumanak. Kung kasagutan may hindi na mahanap, buksan niyo ang isipan ng kalayaan ay mahagilap. Pagmamahal sa bayang tinubuan ay kapara ng bituin sa kalawakan. Ang pagtingala mo sa langit ay paggunita rin ng kagitingan, pagkat sa isip nananahan ang pansariling laban, ang matalo sa balikong katwiray, pagkitil sa sariling bayan.